Naghahanap nga ako ng kandidato na magsasabi, ako po hindi karapat-dapat. Ako po talaga namang limitadong limitado, kulang na kulang. Wala po ako talagang maipagmamalaki. Talagang sa tulong ng Panginoon at sa kabutihan ng iba, siguro'y may magagawa ako. Kung sa simula pa lang, self-glorification na ang nangyayari, alam mo na ang kahihinatnan. Oh, may mga nakasimangot. Hoy, Philippians yun ha. Hindi yan letter of Chito to the Philippians, letter of St. Paul to the <laughs> Philippians ha. Na the mind of Christ is not self-uplifting. No, I do not glorify myself. In fact, the mind of Christ is I empty myself and let God glorify me. Let God give me the name above every other name. I do not give myself the name above every other name. Tayo baliktad. We glorify ourselves. Hindi makahintay na ibang tao at ang Diyos ang mag-angat sa sarili. Inaangat na ang sarili. Hindi ganyan ang light in the Lord.